Kitang-kita naman, oh. Kitang-kita sa camera, oh. Ang laki, wala na kasing wala na kasing skincare si Inday eh. Hindi na nag-i-skincare. Good evening mga ka-Inday. To this vlog, ito na nga. Ito kasi yung time ko lang mag-vlog eh, paggabi na. Kasi sa araw, ang dami kong ginagawa. Kaya ito, nagba-vlog na naman ako ngayon tonight. Eh, ito, nahayahay na si Inday. Pasandal-sandal na lang si Inday dito muna sa dingding. Kasi pag sa araw, busy tayo eh. Ganito talaga ang mga mom na. Kailangan madami kang gagawin sa bahay para ang bahay hindi magulo. Hindi na nga kami nakalabas sa bahay. Dito na lang kami palagi sa loob. Ah, three days na akong naglilinis muna sa bahay. Nagmamap, nagpupunas, saka nagtutupi. Ah, ito, ang sarap sa pakiramdam pag malinis ang bahay, malinis ang loob ng bahay. Diyos ko po, ang tagyawat ko. Kitang-kita naman, oh. Kitang-kita sa kamera, oh. Ang laki, wala na, wala na kasing skincare si Inday eh. Hindi na nag-i-skincare. Mm, maka-skincare nga ulit. Oh, ito, ako lang naggupit sa bangs ko. Pag marunong ka talaga maggupit, mga kainday, no? Marami talagang magagawa sa buhok. Mm. Pag sa bangs, mga kainday, kaya ko yan. Kahit iba-ibang design pa. Kaya ito, pinagtripan ng sarili kaysa iba ang matripan. Char! <laughs> Chok. Mga kainday, di pa rin talaga ako marunong kumanta sa mga ano. Araw-araw naman kami nanonood ng mga kanta ng pambata. Di ko talaga kahiligan ng kumanta. Wala man lang ako na-memorize pa. Isa lang, You Are My Sunshine. Yan lang talaga tanging na-memorize ko. Diyos ko po. Buti pa si Kuya Zion ko, ang anak kong panganay. Mapakinggan niya lang ng dalawang beses, tatlong beses yung kanta. Memorize niya na agad. Ganito na ang baby ko manood. Nilalayo ko na ang cellphone, nilalabas ko na sa crib. Paano pag nilapit ko sa kanya, pag ilagay ko sa crib ang cellphone, Diyos ko, ang mata, wala nang distancing sa cellphone. Nakakatakot pa naman ang mga radiation ngayon. Paano na lang kung lumabo agad ang mata, baby pa. Ayan na siya ngayon, oh, pag nanonood siya ng cellphone. Ah, Chantel!
Shan! Oh, hindi yan magpa-distract. Pag manood ang baby ko, hindi magpa-distract yan. Chantel! <laughs> Si Kuya Zion, ito, nag-aaral. Nag-aaral.
Pera mo baon ko.
Nag-aaral siya. Nag-aaral. Pagbutihin mo yan, Kuya Zion. Mag-aral ka dyan mabuti. Hindi yung... Jump in the basket. Jump in the basket. Tit, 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 tit.
Okay.
Smile. Chantel, smile. Smile. How to smile?
My shirt like this, oh. Baby.
Smile.